Yan, mga idol, good morning sa inyong lahat. Good morning, ulan. Ang malakas ng ulan. Ayan, nagba-vlog tayo dito ngayon dito sa may Felix Puertas, Fugoso Street, Felix Puertas, Santa Cruz, Manila. Ayan, baha. Ayan, oh. Grabe, mga idol, baha. Ayan. Ayan, baha dito ngayon. Sa may LTO. Ayan, LTO. South Manila. Ayan. LTO South. Ayan, ayan. Ito ang GT Central Mall. Ayan. Ayan. Ayan, ang inspection area kanina, naglimas kami kanina dahil malakas ang tulo doon sa may kisame. Doon sa may inspection talaga. Mabuti na lang naagapan na lang namin. Eh kung hindi, pati mga record, patay. Basa lahat. Mabuti, wala naman nabasa. Naglimas lang kami, nagma-mop kanina. Yan, inspection area. Sa may LTO, yan. Yan. Yan, mga idol, good morning, good morning. Ingat tayo lahat. At kailangan talagi tayo handa. At sa darating pa ng mga ibang bagyo pa. At lagi tayo magdasal sa Diyos. At sana doon na sa China yung mga bagyo na yan. Dahil tayo dito ay mga mabait tayong tao. Yan. Hindi tayo nangangagaw sa West Philippine Sea. China dapat diyan. China ang ano, yan, yung presidente ng China, dapat yan ay malunod sa ano, sa baha. Huwag lang yung mga ordinaryong tao, kawawa din. Yan. Yan, Fugoso Street, baha na yan, mga idol. Yan, dito, yan. Felix Puertas Street yan. Yan, dormitorium ng mga seaman. Yan, sa restaurant, pumasok na yung tubig. Tagatuhod na yung tubig. Yan. Yan. Doon papuntang Pavilla Hospital yan, mga idol. Yan. Grabe, baha talaga. Siguro suspindi siguro ang LTO ngayon. Sigurado yan. Apat pa daw na bagyo ito. O ilang bagyo na na ano. Pangalawa na ito. Karina ba yun? Mas malakas pa daw sa Yolanda. Diyos ko po. Lagi tayo magdasal sa Diyos at ang Panginoon ang nakakaalam sa lahat. Na sana iligtas tayo sa mga darating pang ng mga ibang bagyo pa kung ano, kung mayroon pa. Hindi natin mapigilan yan at sa kalikasan yan. Sa Cavite, Cavite ba yun? Landslide na daw doon sa Cavite. Landslide na sa Cavite.
Yan, Quezon Province at saka Cavite, Calabarzon. At lahat sa Metro Manila, baha yan. Yan. Yan, oh, sasakyan, mga idol. Mga OFW, kumusta kayo dyan? Ayan, mga OFW, panoorin ninyo yung video ko. I-upload ko mamaya sa YouTube channel ko. Paki-subscribe sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan Vlog, Jerry Bantilan TV. Yan, paki-subscribe, paki-share, paki-like, para mapanood sa ating mga OFW. Ayan, mga OFW, kumusta nitong mga kamag-anak niyo, mga pamilya niyo, anak niyo dito sa Pilipinas, baha. Yan. Yan, panoorin niyo yung mga video ko, mga idol. Ingat kayo dyan, mga OFW.
Ibang lugar talaga, grabe yung baha.
Lalo na sa Valenzuela daw, grabe, sabi ng anak ko. Ay, ay, payong. Animal. Mga idol, dito na lang aking video, mga idol. At magtapon ako ng basura, yan oh. Nandiyan ang basura, truck, yan. Bye bye, mga idol, ingat.